Guys, today videos guys ay mag-unboxing tayo ng aking order galing online. Yan na ay cabinet. Guys, metal ang ano niya, mga gamit niya. Yan, metal siya guys. Bali, 5 layers siya guys. Maganda yan guys. Makapal siya. Yan. Binubuksan na ng aking anak na binata. 5 feet yan guys. Maganda siyang patungan. Kahit anong ipapatong niyan, panglagay ng sapatos, o pang-display, o palagay sa mga sulok ng mga bahay ninyo, paglalagay ng mga abubot sa bahay. Yan guys, abangan nyo ang pag-assemble ng aking binata. Yan guys, so yan, ang ganda kaya yan guys, kasi wala na akong ano, puno na yung mga cabinet namin. Kaya bumili ako ng available na cabinet para sa mga abubot dito sa aming bahay guys, para makita natin ay arrange, hindi siya magulong tignan. Kaya guys, kung gusto nyo mag-order guys, PM nyo lang ako guys. Ibibigay ko yung link kung saan ko yan binili. Kaya guys, bili na kayo. Yan guys, so nakadalawang patong na siya guys. Yan. Ang ganda kaya guys, yung in-order ko. Kaya hindi kayo magsisisi sa binibili nyo kasi makapal siya. Yan guys, so pasensya na kayo sa mga background namin na nakikita nyo yung upuan kong magulo ang upuan namin. <laughs> Yan o, ang gulo-gulo ng sopa namin. Pasensya na kayo kung ano yung nakikita nyo kasi magulo. Yan guys. Nabuo na siya na guys. Oh, 5 layers na siya guys. Makapal siya. Made of metal. Yan guys. Puti. May isang kulay yan. Yung isa black. Pero mas gusto ko yung puti kasi very neat siyang tignan.